Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the new Filipino time, alas 6 impunto na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMAX Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Mary Jane Veloso, inaasahang makababalik na ng bansa bukas o anumang araw ngayong linggo. Natapyas na budget ng DepEd, gagawa ng paraan ng Pangulo para maibalik.
Ilang senador, umaasang mapaplantsa pa ang naaprobahang 2025 national budget sa Kongreso. 13-day-old na sanggol na ibinebenta online, kabilang sa mga nasagip ng PNP sa kampanya laban sa child exploitation. Pagsisimula ng Simbang Gabi, dinagsa ng mga mananampalataya. At Brigada News FM Naga at One Tahanan Party List nakiisa sa pagbuo ng panibagong tahanan ng ilang pamilyang sinalanta ng Bagyong Kristine.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw ng Lunes, December 16, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Max, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Posibleng makauwi na po sa Pilipinas bukas o sa linggong ito ang Filipina death row inmate na si Mary Jane Veloso. Ayon sa Department of Foreign Affairs, Undersecretary Eduardo de Vega, gagawa ng announcement ang Indonesia para kumpirmahin na nasa Jakarta na si Mary Jane. Sa sandaling makalapag sa bansa ang Pinay, agad din itong ididiretso sa Correctional Institute for Women, dyan naman po yan sa Mandaluyong City.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, pipilitin ni Pangulong Bongbong Marcos na malagdaan bago magpasko ang pambansang budget para sa susunod na taon. Kaugnay nito, gagawan daw ng paraan ng Pangulo na maibalik ang natapyas na budget ng Department of Education. May detalye ng balita si Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nangako si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na reremedyohan nila ang natapyas na 10 bilyong piso mula sa budget ng Department of Education na nakalaan sana sa computerization program. Kasunod ito ng desisyon ng Bicameral Conference Committee na mula sa orihinal na 12 billion na proposed budget ng naturang programa ay naging 2 bilyong piso na lamang. Ipinunto ng Pangulo na taliwas daw kasi ito sa kanyang policy direction tungkol sa STEM development ng education sector.
Yung maybe this is the first thing. Hindi pa buo ang sagot ko. Pero sasabihin ko na sa inyo, Tinatrabaho namin yan. At kailangan na kailangan. The 12 billion from an original request of 12 billion to be reduced down to 2. 12 billion is only sufficient to maintain what we are already doing, when in fact we have to do more. So, you know nga, we have to figure that out. But we are. But we are.
Sa ngayon, aminado ang Pangulo na wala pa siya sa punto para mag-veto ng ilang line items dahil ongoing pa ang proseso at patuloy pang isinasapinal ang laman ng 2025 national budget.
So we're working on it to make sure that we will restore it.
Ang lumabas daw kasi sa BICAM ay total pa lang ng budget at hindi pa kasama ang mga detalye.
I do not want to line item veto anything because that just gets in the way.
Kaya patuloy pa raw na pinag-aaralan ngayon ng BICAM at ng Palasyo ang bawat detalye ng budget ng mga ahensya ng pamahalaan.
So we are still talking about it and trying to find a way, and I think we'll still be able. So we're working on it to make sure that we will restore it. I do not want to line item veto anything because that just gets in the way. So we are still talking about it and trying to find a way. And I
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Bagamat naratipikahan na po ang 2025 national budget sa Senado, ilang senador patuloy pa rin umaasang magiging maayos ang lineup ng pondo, lalong-lalo na sa sektor ng edukasyon. Para sa detalye ng report, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Masama lang na loob ko dahil may mga katulad niyan, di ko nga alam, nalaman ko na lang yung 12 billion tsaka yung 30 billion cut ng SUC. Nalaman ko na lang after the vote eh. I would have abstained or I would have voted not in favor if I knew that ang laki pala ng cut ng mga educational needs ng ating mga kababayan.
Yan umano ang gagawin sana ni dating Senate President Migz Zubiri kung nalaman lang niya agad ang ginawang pagtapyas sa pondo ng sektor ng edukasyon. Kasunod nito, aminado si Zubiri na dismayado pa rin siya sa niratipikahan na 2025 national budget. Sa kabilang banda, iginiit ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na may tatlong posibleng constitutional issue na kinaharap ang nasabing budget. Ayon kay Pimentel, sa ilalim ng batas, ang sektor ng edukasyon ang dapat na binibigyan ng pinakamataas na prioridad sa pondo at hindi ang infrastruktura. Samantala, umamin naman si Senadora Imee Marcos na hindi siya dumalo sa naging BICAM meeting dahil ayaw niyang mapilitan siyang pirmahan ang budget nang hindi niya pa ito napapag-aralan.
Nung nagsona ang ating Pangulo Bongbong, nagsabi siya ng mga proyektong dapat unahin.
Ngayon, sinusuway ka ng mga taong akala mo makakabuti para sa'yo at sa bayan. Eh yung pala, tinututulan lahat ng priority mo. Nako, kaya nananawagan ako sa palasyo, pakitutukan na ang mga issue at pondo ng budget, line by line yan. Nasa kanya na lamang ang pag-asa na talagang hindi tanggalin yung mahahalaga. Wag na
Binigyan din naman nito na walang karapatan ang sinumang lehislatura o kaya ay mambabatas na pakialaman ang desisyon ng Pangulo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, nagpaalala muli si Senator Christopher Bong Go sa mga estudyante tungkol sa Student Loan Payment Moratorium During Disasters and Emergencies Act. Ayon sa senador, layunin ng batas na ito na magbigay ng financial relief sa mga mag-aaral na apektado ng sakuna o kalamidad sa pamamagitan ng pansamantalang suspensyon ng kanilang mga student loan payments. Binanggit din ni Go na ang batas ay magsisilbing tulong para sa mga estudyanteng nahihirapan dahil sa mga kalamidad at mga emergency situations sa kanilang lugar.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Inanunsyo naman ng liderato ng Kamara na magkakasa ito ng full blast investigation sa susunod na taon upang bantayan ang presyo at singil sa mga pangunahing serbisyo. Yan ay sa gitna po ng ginagawang pagsisiyasat ng Quinta Committee na layong ibaba ang presyo ng pagkain, lalo na ang bigas. Muli ring nagbanta ang House leadership sa mga mapagsamantalang individual at grupo. Ang detalye ng ulat ni Brigada Haji Kaamiño. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mga profiteers dyan, mga unscrupulous traders, mga wholesalers, retailers, bantay kayo because the Quinta will go after you. The House will go all after you. We will not allow this abuse to happen, lalo na itong panahon ng Pasko.
Seryoso ang naging banta ni House Speaker Martin Romualdez sa mga mapang-abuso at nagsasamantalang grupo at individual, lalo na sa presyo ng pagkain. Bahagi ito ng mensahe ni Romualdez sa ginanap na salo-salo para sa mga miyembro ng media sa Kamara. Bunsod na rin ng mga naisiwalat sa mga pagdinig ng Quinta Committee na nag-iimbestiga sa mataas na presyo ng bigas. Ayon sa Speaker, hindi lamang food commodities ang tututukan ng Kongreso kundi pati na ang basic needs ng mga Pilipino gaya ng singil sa kuryente.
And moving forward from the start of the year, we will be going full blast and making sure that we are one with the President and making sure that food security is available, that is rice that is affordable, quality rice at affordable food prices throughout the country is available. And we will not stop there.
Mind you, once we solve that, or at least we get the process going and bringing down the prices of basic food commodities, we will even look at other basic needs of the people like power or energy cost. We will look at water. We will look at very basic needs of the people.
Hindi anya katanggap-tanggap na ginagawa na ng gobyerno ang lahat ng hakbang, ngunit nananatiling mataas ang presyo ng bigas. Muli namang ipinaliwanag ni Romualdez na ang mga ginagawang inquiries in aid of legislation tulad ng Murang Pagkain Super Committee at ng Quad Committee ay wala namang prosecutorial powers.
Food security is national security. And there is no place for profiteers, smugglers, hoarders, or those opportunists kasi sobra na talaga ang nangyayari dito. The government is doing everything. Alam mo naman eh, kaka-cut lang natin ng taripa para sa mga imported ng price. Moving forward, nakita po natin, wala na sa kamay natin yan. Iiwan na lang natin yung ebidensya, yung ating mga rekomendasyon to the prosecutorial agencies and departments of the government. So we leave that to the DOJ, to the NBI, to the Ombudsman, and whoever is the best fit to pursue the prosecutorial initiatives after we have already done our work.
Una nang ipinanawagan ng House Leader ang pagbuo ng Mega Government Task Force upang sugpuin ang price manipulators at hoarders sa industriya ng bigas. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, hindi katanggap-tanggap ayon sa PNP na mismong pamilya ng mga bata ang naglalako online ng kanilang mga anak. Pinag-igting na ng pulisya ang kanilang kampanya laban sa child exploitation. May detalye ng report si Brigada Kath Austria, ibrigada mo.
Brigada.
Iniulat ng Philippine National Police na merong kabuang 636 na biktima ng child exploitation ng kanilang nasagip mula 2022. Kabilang sa pinaka nakakabahalang kaso ay ang 3-day-old na sanggol mula Quezon City na ibinebenta online for adoption. Meron ding 4 na buwang gulang na sanggol mula naman sa Taguig ang nasagip din dahil na-monitor na ibinebenta mismo ang bata ng kanyang sariling ina at tiyahin sa dark web.
Meron din po tayong na-rescue na 13-day-old na bata naman na ibinebenta online at inilalako for adoption po. So may nahuli din po tayo dyan ng mga suspects po at nakakulong po. So magtutuloy-tuloy po yung mga initiative po natin pagdating po dyan sa ating mga Kaso, particularly yung online sexual abuse and exploitation of children, dahil ito po yung kabilin-bilinan ng ating presidente.
Ayon sa PNP, hindi katanggap-tanggap na mismong magulang o kaanak nila ang nangungunang gumawa nito na dapat sila ay nagbibigay ng proteksyon laban sa pang-aabuso sa kanilang mga anak. Pinaigting na rin nila ang kampanya laban sa child exploitation.
This is not the first time we are hearing na meron po talaga involvement ang mga magulang at mga malalapit na kaanak na binebenta yung kanilang mga anak po at ang katwiran nila ay hindi naman nahahawakan, sa camera lang nakikita at pero hindi yun katanggap-tanggap dahil ang mga magulang dapat ang unang nangangalaga at nagpoproteksyon sa kanilang mga maliliit na anak, and yet sila po mismo ang nagbebenta sa kanilang mga anak na maliliit.
Batay pa sa tala ng PNP, nasa edad 15 hanggang 19 na taong gulang ang may pinakamataas sa bilang ng kanilang kasong nasagip sa 201. Sumunod ang 10 to 14-year-old sa 193 at 5 to 9-year-old sa 114. Babala ng PNP.
We really cannot let this pass po.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, 9 na araw na lang, Pasko na. Hudyat din ito ng pagsisimula ng Simbang Gabi bilang paghahanda sa selebrasyon ng Pasko. Narito ang report ni Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Alas 3 pa lang na madaling araw, dumating na ang mga magsisimbang gabi sa Quiapo Church sa Maynila. Marami ang gumising na maaga para makumpleto nila ang 9 na araw ng simbang gabi. Ramdam ang excitement ng mga tao na nagpa-picture pa sa labas ng simbahan. Pero pagpatak ng alas 4 na madaling araw, hindi na mahulog ang karayom ang Quiapo Church dahil sa dami ng nagsimba. Isa na nga rito ang estudyanteng si Ellie na maagang gumising para dumalo ng misa. Naka-uniforme na siya dahil pagkatapos ng misa ay diretso na siya sa kanyang eskwelahan.
Actually po, nag-start lang po ako nung 2019 po magsimbang gabi since na-influensyahan po ako ng mga friends ko hanggang sa nagtuloy-tuloy na po until now. Super importante po sa akin ito, lalo na po nasa Catholic school po ako. So, syempre, dapat po sinasabuhay ko po si Lord And dapat nagpapasalamat po ako sa mga biyayang binibigay niya sa amin.
Nakaugalian na nga ng mga Pinoy na dumalo sa simbang gabi o yung tinatawag na Misa de Gallo o Rooster's Mass. Desidido ang marami na makumpleto ang 9 na araw na misa bago ang Pasko dahil gusto raw kasi nilang matupad ang kanilang mga hiling. Pero ayon sa simbahan, hindi dapat ito ang maging motivation ng mga Katoliko. Dapat daw ay gawin ito para mas mapatatag ang pananampalataya at maipagdasal ang mga nangangailangan.
Sa 9 na araw natin, hindi naman kailangan na may wish tayo. Ang mahalaga po sa lahat na ngayon ay yung ating pagsisimba o yung ating hinihiling sa mahal na Poong Jesus Nazareno, kahit hindi natin matapos yung 9 na araw na iyon, bagkus ang pinakamahalaga ay ang laman ng ating mga puso. At least nakapagsimba tayo, nagparangal tayo sa mahal na Birheng Maria, at lalong-lalo na makapagsimba tayo sa darating na Kapaskuhan.
Ang tradisyon na simbang gabi ay napasa na mula sa mga magulang hanggang sa kanilang mga anak bilang pagpapakita ng pasasalamat kay Jesus. Bagamat bahagi na ng tradisyon nating mga Pilipino, hindi natin dapat kalimutan ang tunay na kahulugan ng pagdaraos ng Pasko. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO CUSTODIO ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Balita, Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, pinadapa man ng Bagyong Kristine, hindi nawala ng pag-asa ang pitong pamilya na tinulungan ng Brigada News FM Naga at One Tahanan Party List. Ang mga pamilya pong ito ay mula sa Naga at Gainza, Camarines Sur na labis na naapektuhan ang tinitirhang bahay dahil sa bagyo. Tinanggap ng mga beneficiaries ang mga materyales sa pagpapagawa at pagbuo muli ng kanilang tahanan. Maliban po sa mga materyales na kanilang natanggap para sa bagong simula, ipinagkaloob din sa mga ito ang relief goods sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng Brigada News FM Naga at One Tahanan Party List sa lokal na pamahalaan sa lugar. Hindi man naging madali ang kanilang pinagdaanan matapos ang nangyaring kalamidad, lubos naman ang naging pasasalamat ng mga residente sa kanilang tulong na natanggap. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.